Welcome, welcome po sa aking mga mahal na kababayan dito sa Pinas, maging sa ibang dako ng mundo, lalo-lalo na sa mga O F W, shout out po sa inyo lahat. At sana lagi kayong nasa mabuting kalagayan. No? Meron lang ho tayong kaunting pag-uusapan <clears throat> tungkol dito sa isang sa isang congressman na umeepal na ang sabi ng bubudol daw, mga budol lang daw yung mga pinagsasabi ni V P Sara sa kanyang huling uh, video na nilabas at napanood na napakaraming uh, kababayan natin. Meron lang akong uh, saloobin para dito sa congressman na bugok na congressman na to. Uh, kung alam po natin, eh marami palang kaso tong congressman na to. Okay. Bago po natin talakayan ang gusto yan, kung bago lang kayo sa aking channel, sana mag-subscribe na lang po kayo at like and share na lang po sa aking YouTube channel. At i-press lang po ang notification bell para sa ma-notify kayo sa mga susunod kong video. Okay. Punta na po tayo sa ating usapin pampulitika. Dito nga sa tungkol sa budget hearing na to kay Vice President Sara Duterte. Kasi nga, nung maglabas siya ng video at uh, sinabi niya na ang kanyang uh, confidential fund dun sa DepEd, eh, may binigay na budget, pero nung aprubahan na, eh, nilagyan pala ng mga kung ano-ano, kumbaga nung mga mga siningit na fund. At ang may hawak lang daw ng pera pala ng bayan, itong dadalawang tao, dalawang congressman, ang speaker, si Martin Romualdez, at itong Zaldy Co, nasaksakan ng yabang sa pagmumukha lang, mukha ng ano eh, mukhang kurap. Mukhang kurap tong hayupak na congressman na to, sa tingin ko lang. Eh, kung alam po natin, eh marami palang kaso to. Kung mapapanood nyo yung speech ni Senator Joel Villanueva, marami siyang hawak na mga mga folder o ano, ng mga kaso nitong ano na to, itong representative na to ng House House of Representatives, ang congressman na to ng House of Representatives. Kaya ikaw congressman, huwag kang masyadong ano, ikaw ang budol. Huwag mong sasabihin si Sara Duterte ang budol, ikaw ang budol.
Dahil manggagancho ka rin palang hayop ka. Isa ka pala sa mga magnanakaw, pinakamalaking magnanakaw ng ano no, ng ating bansa. Pero kung makapag-akusa ka, kala mo napakalinis mo. Hayo ka pa, hayupa ka, ikaw pala ang pinakademonyo dyan sa ano, sa Kongreso. Kasi po, ito palang may hawak ng ano eh, yung House of uh, Appropriation para sa mga budget ng lahat ng ano. Kumbaga sila ni Romualdez ang nag-aaproba o nagbibigay. Kaya pala itong mga bataan niya eh parang himod puwet sa kanilang dalawa. Sunod na lang ng sunod at gagawa ng kung ano-anong akos, iaakusa sa mga Duterte para lang uh, lumubog at mawala na yung mga kalaban nila. Pero nagkakamali po kayo. Taong bayan po ang kaaway nyo, hindi ang mga Duterte. Tandaan po nyo yan. Lalong-lalo na ikaw, Zaldy Co. Once na si Sara nakaupo dyan, magtago ka na hanggang saan ka magtatago. Dahil siguradong ilulubog ka sa putik. Hindi lang sa putik, baka sa impyerno ng putik ka lulubog. Tandaan mo yan. Kaya mag-ingat-ingat ka sa mga pinagsasabi mo. Kung ikaw humahawak ng pera ng bayan, ayusin mo yan. Bigay mo ng tama. Hindi yung pambubudol. Ikaw ang, ang nambubudol eh. Kayong dalawa ni ano, speaker, kayong dalawa nambubudol. Kayo pa lang may hawak ng pera, isipin mo. Yung mga malalaking buhaya pa lang po. <sighs> Wala, anong klaseng gobyerno talaga meron tayo, no? Hindi ko maintindihan. Itong presidente natin na uh, wala eh. Bangag na bangag talaga itong presidente natin. Hindi alam kung sino yung mga mga kurap na tao na nasa paligid niya. Mister President, mag-ingat-ingat po kayo at mag, uh, ano naman kayo, mag-usisa kayo sa paligid niyo. Nakakaawa na po ang bansa natin, ang dami naghihirap, ang mahal ng bilihin. Tapos hinahayaan nyo lang magnakaw na magnakaw yung mga nasa paligid nyo. Ang dami nang umaatras na gabinete niya eh, mga nagre-resign. Kahuli-hulihan itong si ano, Delfin Lorenzana. Siguro nakukonsensya na eh, na alam nila maraming marami nang anomalya. Baka dumating ang araw na magkasisihan, eh madamay pa siya. Kasi matitinong tao itong mga nagre-resign na to eh. Ang naiiwan na lang dyan yung makakapal ang mukha. Kaya hintayin po natin kung anong mangyayari. Kaya ako, ang isa lang inaano ko rito, itong, itong mga congressman na mga nag-iimbestiga rito kay Sara Duterte, pilit nilang pinasasama si Sara Duterte para hindi makatakbo. Gawin nyo na hanggang gusto nyong gawin. Tiyakin nyo lang ang ginagawa nyo kung totoo at kung uusad yung gagawin yung pag iniipon yung mga masasamang balak para maghain kayo ng impeachment kay Sara. Gawin niyo totoo, yun lang. Pero kung hindi naman, eh pumunta na lang po kayo sa impyerno. Magsama na lang kayo nila Satanas, kayong mga congressman dyan. Dahil na uh, pagmumukha lang ninyo eh, lalo na yan si Quimbo, eh wala na, tuyot na nga yung ano eh, pagmumukha niyan eh, oh, yung katawan, tuyot na tuyot na. Ang boses nga natutuyot na rin eh. Si Abante, yan, isa rin yan na ang laki-laki pa ng cross dito sa ano, oh. Pero demonyo pa lang itsura nitong hayop na to, demonyo pa lang pag-uugali nito. Sana hindi ito manalo sa susunod na ano, na maging ano, mawala na sana to dyan sa Kongreso. Lalong-lalo na rin yung mga Makabayan Bloc. Ikaw, France Castro, convicted ka na. Tandaan mo yan. Magpakatino ka na kasi sigurado makukulong ka. Tandaan mo yan, makukulong ka. Hintayin mo lang, malapit na yan. Dahil ilang taon na rin naman eh. Lalo na kung si Sara maupo, ay naku. Hanggat maaga, mag-booking na kayo para makalipad kayo. Kasi kung hindi, pupulutin kayo lahat sa kangkungan. Tandaan nyo yan. Yung mga balita ngayon, lalo na ano, dun sa mga kay Alice Guo, kay ano, ayoko nang pag-usapan yan kasi ginagawa lang nilang sarswela yan eh, kay Quiboloy. Uh, umiepal din tong ito, lalo na tong si Abalos. Kakandidato pa naman ng senador, ang puta, napakasinungaling. Numero uno sinungaling ang hayop na rin to. Katulad na rin ng amo niyang bangag na sinungaling. Pilit nilang binabaligtad ang ano, tinutwist nila yung mga balita, yung mga ano, para lang masabing uh, matino silang gobyerno. Tandaan mo rin yan, Abalos. Hindi ka mananalo sa Senado, sinasabi ko sa'yo. Once na lumaban na yung mga lineup ni Pangulong Duterte, maniwala ka. Alam ko na naman ang gagawin ninyo, mandadaya lang kayo, gagamitin niyo ang pera ng gobyerno para kayo manalo. Pero hindi. Gising na gising na ang utak ng mga Pilipino. Tandaan nyo yan. Gising na gising na. Lahat kayo pupulutin na sa kangkungan o hindi na lang kayo sa inodoro lulu, ilulu, ingungudngod. Sa inodoro na impyerno, doon kayo mapupunta. Magsama kayo nila sa Satanas. Doon kayo magbotohan kung gusto nyo.
Kaya tayo mga kababayan, mag-isip-isip na po tayo. <clears throat> Kilatisin na natin itong mga taong nakaupo dahil uh, lahat sila puro ano, puro napakasamang tao. Nangunguna na yung presidente, oh. Kala mo kung makapagsalita, English, panay English, ang ganda ng mga sinasabi. Pero puro kasinungalingan. Wala namang nangyayari sa kanyang mga ano, lahat. Wala namang nangyayari, wala namang nagawa, puro lang dakdak, puro lang salita, English dito, English doon. Pero no, wala naman ako nakikitang ano, improvement sa ating bansa. Ganun pa rin. Napakamahal pa rin ang bilihin. Dami pang aberyang mga nangyayari. At ang krimen, droga, araw-araw may drogang uh, nahuhuli, panay ang labas ng droga. Dati nung pang, ano kay Duterte, nag-war on drugs. Nawala na yan eh. Wala nang maglabas ng droga, wala nang ano. Kasi pag nahuli, eh, eh may kilalagyan eh. Ngayon, ang lalakas na ng loob. Marami na nga nagsasabi, nagkalat na raw ang adik sa ano, mga barang-barangay, mga saan-saan na. Kaya wala talaga. Babalik na naman uli tayo sa kadiliman, tandaan niyo yan. Kung matino lang itong presidente natin, hindi sinungaling, nagsasabi, nag, gumagawa ng tapat, hindi siguro tayo magkakanito, kaganito. Walang magrereklamo, walang mag-aakusa sa kanya. Pero wala eh. Talagang ganun. Talagang siguro, kaya minsan, gusto kong sisihin din si Sara Duterte, bakit pinagbigyan niya mga hayop na yan eh. Sila tuloy nakaupo ngayon. Sana matino sana ang buhay natin ngayon. Mas matino pa. Kung matino ngayon, mas matino pa. Sige po, mga mahal kong kababayan, shout out na lang dyan sa mga D D S vlogger. Uh, mabuhay po kayo. Tuloy lang ho natin ang ating laban. Uh, Pro Duterte po ako. Hanggang, hanggang sa ano na, hanggang sa mawala na siguro sa mga ganyan. Kasi ito lang pamilya na to ang nakikita kong magandang mamuno sa ating bansa. Tapat. Hindi magnanakaw. Hindi katulad yung ngayon, halos lahat na nakaupo puro magnanakaw. Sige po, hanggang dito na lamang po at marami pong salamat sa inyong lahat at mabuhay po kayong lahat.